Mga kabiyaya, ah, magtitinda tayo kahit bumabagyo, kailangan eh. Titinda natin itong mga basahan to. Pero bago tayo umalis ng bahay, kailangan muna humingi tayo ng tulong sa Panginoon. Tayo magpa-pray muna. Tara, samahan niyo ako. Ayan. Okay, samahan mo ako.
Sabayan mo, tinda mo ng ano, ng chocolate mo.
Habang nag-ano ako bro ah.
Daniel, sabayan mo ng tinda ng chocolate.
Leben, yung sumunod ka dun ah. Iwan ko sa'yo itong payong. Leben, yung malaking green. Uy, palakad. Nakarating na tayo dito sa pagtitinda natin lugar.
Ano, hindi ko na to, ano, ano?
Malakas ang bagyo. Mahangin dito at malakas. Nasa kalye tayo.
Dahil yung kausap.
Oo. Basahan, basahan, basahan. Stop mo na, stop.
Ano ba tayo mo, sombrero? Yo. So, yun guys, naubos na. Salamat na kay Kuya. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Ano na? Let's go. Okay. Ah, yun, naubos na yung basahan natin kahit bumabagyo at maulan. Naubos na. Ah, salamat sa lahat ng sumusuporta. Ah, paki-like and share and, and subscribe lang sa aking mga Facebook. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Thank you po.